Ayan ay, nandito tayo ngayon sa may dulo na ng Carmen Planas. So, mga latag dito ni tatay ngayon, no? So, andito yung mga sapatos na available. Ganun, marami dito mga tsinilas din guys, oh. Magkano naman dito tayo sa mga latag? Ganitong sapatos?
Sandaan.
Isang daan. Ito mga boots, oh.
three hundred yan.
three hundred yung mga boots. Yan, yung mga boots dito. Ah, available, oh, yung mga ganito. Ito mga ganitong laruan tayo.
Ayan, five hundred yan.
five hundred. Eh, no, parang transformer to, ano? Yan, trans yan, oh, may mga ano tawag dito? Blower. one fifty na lang to, mga blower dito. one fifty. Ito, mga pang sandaan na lang to. Cutter, ano? Sandaan na lang yun dito, oh. Yan. Cutter. Tawag dito. Kiwi Pash. Ano to? Yung parang ano? Beep. Magkano naman to? Yung beep. thirty pesos. Yan, thirty pesos. Ito, may pang mga Walkman dito, meron. fifty. Ayan kabiyahe, nandito tayo sa may tapat ng one six eight Mall. Pupunta tayo ngayon sa may Carmen Planas. Yun, tinatak natin itong ano, Recto, dito sa may Divisoria. Ayan kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may Divisoria sa kaba nitong Recto Avenue. So, papasadahan natin ngayon yung ah, Carmen Planas. So, update tayo ngayon dito sa may Carmen Planas kabiyahe sa mga makita natin ang mga bilihin dito. Yan, no? Talagang napakalinis pa rin ng Divisoria guys. So, mga eight na tayo dito dumating. At ito, abutan natin na talagang uh, napakalinis talaga. So, medyo tinanghali na tayo kaya hindi natin abot yung flashing dito. Ayan, no? Yun yung ano mismo. Pakita natin yung mahaba pa, yung ma medyo malayo-layo pa dito yung Philtrust Bank. Yun, doon tayo pupunta, gilid, para makapunta tayo dito sa mismong Carmen Planas guys. So, tatawid tayo dito ngayon, no? Yan, dito sa may ano, yung eh, dito, may mga parkingan na mismo. Ayan. Dito sa ating paglalakad guys, na yan, nakita na natin itong uh, landmark natin, yung Philtrust Bank. So, ngayong araw ng Huwebes, At July thirty-one, twenty twenty-five guys. So mag-update na tayo ngayon dito sa may Carmen Planas. Yan, mismo yung Philtrust Bank. Philtrust Bank. And then, yeah, ito na yung ating kasadaan ngayon. So, yan, nandito pa yung mga latag ng mga plasticware na halagang twenty pesos. Ito, sa gilid dito, nandito rin yung mga nakalatag na ng mga gulay. Oh. Yan. Tumpok-tumpok rin dito. At itong mga tools, mga power tools na tinitinda dito. Yan. Available pa rin dito. Yan, oh, dito yung seedless pa rin na ubas. fifty pesos yung tumpok. Yan, tigil dito. Yan, ikot na tayo dito sa ano, dito naman sa mga katabi dito, ito, mga relo ng mga latag dito, Mang Boy. Yeah. Yun, yan dito, yung mga, yun, mga naghahanap ng mga ganito, yun, meron dito. Mga tools sa inyo mabil dito, napakadami din dito yung mabibili nyo, yan yung mga ganitong latag dito. Naghahanap ng mga tools, mga gamit sa bahay, meron din dito. Yan. Bigat pa tayo dito, yan. So dito yung mga latag dito, yan, nandito pa rin yung mga key holder, fifty pesos na yan dito mga key holder sa ngayon, no? Yan, mga key holder, yan mga salamin, mga side mirror, fifteen pesos yung isa. Keychain yan na twenty pesos lang yan dito yung isa. Sa mga ano, sa plaka, sampung piso, yung mga tornilyo meron dito. Mga latag ni Madam dito. Yan, yung mga latag din ni Madam, yan. Yan, ang dami dito mga ano, mga latag yan.
Ano kulay sa'yo na?
Eh Madam, yan, mga ano, naghanap ng mga
Ano? Anong kulay?
yung mga wire, mayroon dito. Ano dito para sa mga latag ni Madam, fifty pesos lang yung mga wire. Tapos cellphone charger. Ayan, ha. So doon, punta tayo doon sa kabila. Ayan ay, dito tayo ngayon sa may dulo na ng Carmen Planas. So update lang natin dito sa mga latag sa ngayon. Ni ano pangalan tayo? <laughs> Ano pangalan niya? Ayun, ayun. Ito yung mga latag dito ni tatay ngayon, no? So andito yung mga sapatos na available. Yan, marami dito mga tsinelas din guys, oh. Magkano naman dito sa mga latag? Ganitong sapatos?
Tandaan.
Isang daan. Ito mga boots, oh.
three hundred yan.
three hundred yung mga boots. Yan, yung mga boots dito. Ito, three fifty. Ayun. Ah, three hundred. Dito, oh. Isang daan na lang to. Yun, oh. Nandito guys, oh. So baka may mapusuhan kayo mga latag dito sa ngayon na available, oh, yung mga ganito. Ito mga ganitong laruan tayo.
five hundred. Eh, nag, parang transformer to, ano? Yan, transformer, meron dito. Yun. Yung mga ganito, mga socket. Extension, eighty. eighty, yan, oh. Meron dito. Mga ilaw, yan, meron din dito. Ito, mga ano to, no? Mga emergency light, meron din dito. Ayan, oh. Baka may magustuhan kayo dito. Mga power bank, meron din dito. Mga latag si tatay ngayon ng mga power bank. Uh, inyong mabibili dito. Dito lang sa dulo ng Carmen Planas yan, guys, oh. Uh, mabili dito. May meron din siya ditong ano, M X uh, Q Pro four K. Yan. Sa inyo din tong ano, mga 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 singsing. Magkano naman diyan? fifty, yan, oh. Mga stainless na singsing na mabibili niyo rito. Ah, ito mga mga cord, mga extension, mga ano, charger, meron dito yung mga nakalatag niya. So available dito ngayong Huwebes to, guys, ayun. Yung nakikita natin ng mga latag sa ngayon na inyong mabibili sa ngayon dito sa may Buraotan. Ito, extension cord na pwede ito pang ano, pang uh, sa cellphone, mayroon dito, yun, oh. Yan. Pipili na lang kayo dito mga ano dito, mga mga headset, mayroon din dito, mga earphone. Mayroon dito mga pang earphone. Yan. Eh dito, pipili lang kayo dito, guys, baka may mga magustuhan kayo. Ito, mayroon dito ano, stethoscope ba to? Right? Magkano naman to? one fifty. So mayroon pang ano yan, oh. Yan natin, oh. Yan, may stethoscope dito na available si tatay ng mga latag sa ngayon. one fifty pesos na lang do. Mga remote control, mga nag, mga, mga naghanap ng remote control, mayroon din dito. Yan, oh. Yan. Yung mga sulit dito naman, guys, marami rin dito mga nakalatag sa ngayon. Yan. Uh, available dito yung mga double burner, available dito mga double burner. Yan, may mga microphone. Nalatag dito si Kuya. Ayun, oh. Double burner, yan, mga ano to, mga keyboard, mayroon dito. Power bank, kuya, magkano mga power bank, power bank nyo ngayon?
Power bank, meron din isang dami, dalawang dami, tatlong dami, limang daan, at Sos Mario Joseph.
Sige, isang daan, dalawang daan. Ayan. <laughs> Hanggang kaya. Yung speaker, mayroon din yung speaker, oh, yan.
Sige, boss, eh, talagang ganyan.
Yan, ano to? Sa ano? Yung Samsung ano to? Yung parang ano, printer? Sa printer? Ayan.
Akin na nga.
Ayan, oh, napakadami dito. Yung mga plancha.
Akin na, oy.
Mayroon din dito siya mga latag, mga microphone na inyong mabibili, yan, oh.
Akin na, akin na.
Yun, yung uh, so ito, yung mga napakadami ito mga power bank. At ito, yan, mga microphone. Tapos, sa mga ano kaya, keyboard, ito, magkano to ang keyboard? fifty, yan. Baka magustuhan niyo yung mga latag dito. Meron dito mga keyboard, dito mga battery, mga battery sa cellphone, meron din dito, guys, oh. Yan. Puntahan niyo lang dito eh, sa may dulo na to. Yung pununtahan natin para may Makikita niyo man yung mga latag dito, dito sa dulo. Yan, meron din dito mga bike helmet. Magkano naman yung helmet uh, dito, kuya?
Po, isang daan lang.
Isang daan na lang to, oh. Yung helmet guys, sa mga ano, naghahanap ng mga helmet, meron dito. Yan, mga sapatos, meron dito. Yan. Yan, magkano yung ano na yan, yung Scarlett?
Ano po? Ano po?
Oh.
Isang daan.
Isang daan na lang yan dito guys, oh. Yan, isang daan yung mga Scarlett dito. Sapatos, meron dito. Yan, yun, napakadami. Hanggang doon sa dulo, yon. Talagang ito yung mga latag sa ngayon dito sa dulo ng Carmen Planas. Ayan, ang mga tinda ni Kuya ng mga laruan, no? Yan.
Ayun pala, pare, hindi na kayo kuya.
Yan. Tay, ito natin latag nyo, yan. Ito yung mga latag din ni tatay dito, yan. Mga laruan na mabibili niyo rito. Ayan, yung mga nag, ano, nag, ano, yung mga collectibles, meron dito, yun, oh. Ito naman yung ano sa motor, oh, sa unahan, meron din dito. Yan, mga wire, mga sapatos, meron din dito, mga latag ni tatay dito. Yan, uh, cord. Yan. Magkano dito tayo sa mga ganito, sa mga cord?
one hundred.
Yan, one hundred. Yan, oh. Ito rin, yung uh,
Renta.
yung anuhan, yung pang ano ng ano dito?
Okay, nakakapos na. Boss ka ako bilang.
Sardinas. <laughs> Magkano naman ito, tay?
Renta.
thirty, thirty, yan, oh. Meron dito, mga thirty, ano ng sardinas, mga laruan, mga pentel pen, sign pen, meron din dito. Ayan, oh. So, sa mga sombrero, kaya magkano sa mga sombrero niyan?
Ano, renta.
thirty pesos.
Jawara, twenty, bigay na.
Mga twenty, pwede na, ano? Sa mga bag, meron din. Yun, talagang fifty yung bag, meron dito.
Renta, bag.
Ayan, baka may magustuhan kayo guys. Yan, nandito, maraming mga latag ngayon dito sa mga sa dulong-dulo na to ng Carmen Planas. Yan, mga relo ni Kuya. Yan, mga, mga latag na relo si Kuya. Kuya, update sa relo niyo, Kuya. Yan. Ay, ito, mga relo dito, may mga Casio, Rolex. Baka may mga magustuhan kayo dito, mga latag ni Kuya dito. Yan, oh. Meron silang Invicta rin dito, ano? Invicta, ayan. Michael Kors. Magkano sa mga relo niyo, Kuya? Oh, mga ganito, Rolex. Rolex, oh. Ah, six hundred, yung mga ganito. six hundred. Ayan, oh. Daming dito, mga six hundred to, mga hey guys, uh, ano to, mga ano to, uh, mga imitation, ano? So, mas mura lang dito, kaya no, ito pang forma lang naman. Kung gusto niyo mga pang forma na relo, meron dito, ayan, oh, marami. Yan, mga puzzle, fossil, meron dito. Sa puzzle, kuya, mar mara, magkano dito?
six hundred din dito sa Puzzle. Ayun, six hundred, napakadami. Guys, bili, bili na kayo dito guys, sa dulo lang ng Carmen Planas. Punta lang yun dito kasi yung binablog natin doon sa bungad, dyan, marami ring mga relo doon. Sila Mang Boy Kaskas. So dito, mayroon din dito. So sa dulo lang to, yung mga uh, latag ni Kuya dito. Araw-araw po kuya, mayroon kayo nitong ano, uh, latag. Yan. Wag, wag, wag lang umulan guys ha, mayroon mabibili kayo dito talaga sa dulo. Talagang ito dito sa dulong-dulo na to ng Carmen Planas yung pinuntahan natin. Kaya pag pumunta kayo dito, yun, mga siguro mga araw ng Sabado mas marami. Tsaka Linggo, maraming mga latag dito. Yan, pasadaan natin dun sa kabila oh. Yan. Salamat kuya. Yan. Pasadaan natin dito yung mga latag ni Kuya dito. Ayan. Yan, pasadaan natin. Kuya, pasadaan natin latag mo. Yan, mga ito, magkano naman dito kuya?
Sa meter.
Sa meter.
Ah, two fifty hanggang two hundred yan.
two fifty na lang hanggang two hundred. Ayan, oh, meron dito. Ano to? Uh, ano? Headset ba to? <laughs> Headset.
Sa Rafael.
Okay, lang yun. Ito yung mga safari na submeter. Ayan, meron dito sa kuya. Oh. two hundred submeter. Yung, ano tawag dito?
Ah, sa mga shoes yan, pag dito sa lalim.
Ah, ah, sa mga shoes, yung pang ano, pang ilalim, ano?
Ah, pag overweight ka.
Magka, magkano naman yan?
Limang piso eh.
Limang piso na lang guys, oh. Yung mga pang ano, para may, hindi masakit sa, sa ano ng ano, yung pinakadulo ng ano yun.
Overweight,
Oh, mga overweight. Pwede, pwede to. Yun. Color insole uh, na, na fifty pesos lang yun dito. Yan, napakadami pa rito. Ito yung mga ano pa, webcam, ano? Webcam. Magkano naman to ngayon?
one hundred.
one hundred yun. one hundred na yun to guys, oh. Baka may sira kayong ano dyan. Ito, palit nyo na dito sa webcam ni Kuya. one hundred pesos lang yan dito. Yan. Ito mga battery. Portable battery.
So, di, ano yan, sa pump ng ano, ng
Ano to? Ah, sa yung ano, sa aqua.
aquarium.
Aquarium. Yun, meron dito. Sa pump ng aquarium.
Ito pa, pump, pump pa rin ito.
Ito, pang pump pa rin to. Magkano naman to ganito?
Ha? one hundred yan.
one hundred na lang yan dito. Yan. Yan guys, oh, meron dito, ganito. Maghanap ng mga pampam sa aquarium. Meron dito sa latag ni Kuya. Yan, mga nandito sa ngayon. Ano, ano to kuya? Power bank?
Ah.
Power bank ba to?
Ah.
Ito yung wireless, ano? Wireless.
one hundred ang isa niya.
one hundred, oh. Pwede to kahit anong cellphone.
Ah. Lalo yung mga modelo, sa mga modelo ng cellphone.
Ah, mga modelo. Pwede siya pang iPhone. Pwede rin.
Pang iPhone.
Pang iPhone, yun, oh. Marami rin dito guys, oh. Mga wireless. Wireless charging na hindi nyo, hindi nyo kailangan ng wire.
Papatong mo lang.
Papatong nyo lang. one hundred.
Kailangan lang pupully charge mo ito kasi pag mahina na ang karga, hirap na siya mag, mag, mag-adapt.
Oh. Ah, hirap na siyang kumarga. Oh.
Parang cellphone din, pag mahina na battery, malabo, lumalabo.
Kailangan, oh. Kailangan i-power charge mo siya. Buo, eh, yung ano, yung Makita mo indicator pag ano, full charge na dito, may ilaw ba to? Ganito.
Eto sa likod.
Ah, sa likod. Ayun, oh. Ayun, yun pala, oh. Ayun. Yun pala yung ano niya, yung indicator na full charge.
Kaso mga bagong dating ito, charge pa.
Oo.
Pero mga good ito.
Oh, yun. one hundred lang.
Testing.
Ito yung mga ano to, pwede sa mga lagi na sa ano, yung on the go, yung hindi na kayo mabibigatan ito. Pwede, pwede.
Ah.
Mga ilang oras kaya ito i-charge?
Mang, siguro baka mga dalawa. Yan.
Dalawang oras. Ayan, oh. Dalawang oras. Ito, may black. Puro puti. Maraming puti dito. Ito, black naman.
Mga naka-plastic pa ito.
Ayan, naka-plastic pa yan, oh. Kita nyo guys, oh, may plastic pa yan, oh. Ayan. Ay, hindi talagang sulit to talagang ano, mabibili nyo dito. Ito, sa halagang isang daan lang. Sa mga mall, magkano to? Mahal na to. Nasa one thousand, ano?
Oo, oh, mahal yan.
Mga Shopee.
Hmm. Baka nasa isang libo yan.
Oh, ito, one hundred na lang yan dito. So, puntahan nyo lang dito guys. Sa dulo ng latagan dito, sa may Carmen Planas. Yung mga pwest, ang ano, latag ni Kuya. Ah, tuwing ano kayo? Um, araw-araw?
Araw-araw.
Yun. Basta wag lang umulan, ano?
Hmm.
Talagang may mabibili kayo dito guys. Oh. May mga keyboard din dito na may latag si Kuya. Eh, mga tanggero dyan, meron dito. <laughs> Yan, baka may naghanap kayo ng mga ganito. Yan, mga baso na small size lang, mga pangtang, mga pang ano, pang jean. <laughs> Yan, mga sapatos meron din dito available si Kuya. Pero ito, mga naghanap sa, nagtatanong sa akin nakaraan, ito meron dito mga electric submeter, meron dito, yan. Ah, ano diyan, mga nagpapaupa, yan. Baka kailangan nyo to guys, oh. Mga submeter dito na meron dito. Yan, ito, napakarami, sulit-sulit na mga latag dito. At sa dulo lang to. Yan, pag gagaling nyo doon ng palengke, dito lang yan, banda.
Mapapasa ka kahit konti.
Tapos makikita nyo na itong mga latag ni Kuya dito, yan. Yan, sulit na latag.
Hindi kami makalatag. Andiyan pa yan, ano, maliitan lang kasi.
Ayun, oh. Mayroon pang latag si Kuya dito, may lalatag. Marami pa palang ano dito, ano?
Oo.
Mga ilalatag kayo, ano? Yan, oh. Baka naghahanap kayo dito, guys, mga panglinis to sa mga sapatos, pang pet, yan, oh.
<laughs> Pang pet yan.
Yan, mga brush, mayroon dito, piso.
Piso lang isa niyan. Ah.
Piso lang dito. Yan. An, puntahan nyo lang dito guys, ha. Yan. Uy, may meron pa dito ano, yung mga nag-swimming dan, goggles, Speedo.
Goggles.
Speedo. Ito, original to, ano. Goggles sa Speedo. Magkano naman to kuya?
Hmm? fifty.
fifty na lang yan dito, yan, oh. fifty pesos. Yan guys, ha, yun. Pagka ano, puntahan nyo lang dito, yan. Ito, may mga ano din dito, telescope. Yan. Telescope, mayroon dito, yan. Talagang available dito. Yan guys, dito, napakarami ditong mga latag sa ngayon. Ngayong Huwebes, update natin sa mga latag dito sa dulo. Sa dulo naman to ng Carmen Planas na inyong mabibili dito. Punta lang yan dito si Kuya guys.
Ano to, guma?
Ha?
Guma? Ay, guma.
Eto?
Ayun, meron pala si Kuya dito guma, oh. Yan, sa bike, ano?
Ano siya yung...
Sa bike.
Ah, uh, sa motor.
Sa motor, yun. Baka may naghanap ng ano dyan, guys. Ito, meron dito. Yan, goma. Yung gulo sa, ano, sa ano ng motor.
Interior.
Interior, yan, meron dito. So, magkano naman yan dito?
Ha?
Magkano naman dito?
eighty lang yan.
eighty.
Bago yan.
eighty. Bagong-bago yan. Naka-plastic pa yan, guys, oh. Yan. Puntahan nyo lang dito sa mga latag ni si Kuya Pong. Yun, si Kuya Pong.
Ah, kilala tayo dyan.
Yun, si Kuya Pong. Yan, shoutout sa mga kasama nating vlogger. Yan. Kay uh, Boss Takay. Kay Elmo Baloso. Yan, dito kay Kuya Pong. Mga latag ni Kuya Pong dito sa may Carmen Planas sa dulo. Ah, ito pala yung sikreto dito. Meron <laughs> pala dito sa dulo. Lagi ako nagbablog sa ano lang, unahan eh. <laughs> Yan, yan ah, mga latag ni Kuya Pong dito sa dulo ng Carmen Planas.
Ah.
Puntahan nyo lang dito guys, araw-araw yan. Ito, gaya nito. Yung mga charger na ganito pa, wireless.
Ah.
Pinahanap nyo sa Shopee, mahal doon. Ito, one hundred lang yung pa, ano, mga pa, wireless na charger ni Kuya Pong. Yan. Oh. Puntahan nyo lang dito si Kuya Pong. Yan. Salamat Kuya Pong ha. Nick T V.
Sige, salamat din. Ah.
Nick T V yung natin. Sa YouTube. Yan.
Pagka may sticker ka, bigyan mo ko.
Apo, apo.
Ah.
Nadala ano sa motor eh. <laughs> Naiwanan ko eh.
Ah. Sige.
Uh, pag ano, baka bukas, dali ko rito.
Okay.
Ah, sige. Kuya Pong, salamat.
Ah, thank you.
Yun, ito yung mga latag din dito guys na mabibili natin. Yan, napakadami din mga latag nila kuya dito. Yan, sulit oh. Ayan.
Walang malaki eh.
Ayan kuya, mga pang-online.
Dalawa.
Latag ni Kuya Joseph, yan oh, meron dito. Ang dami dito mga latag ngayon, mga baka may magustuhan kayo, mga latag ito, mga headphone, Sony, yan. Magkano naman to Kuya Joseph yung mga ganito?
Patos, ha?
Ay, yung mga sapatos, magkano yung latag ng sapatos? two fifty, yan oh, may mga ano tawag dito? Blower, one fifty na lang to mga blower dito. one fifty ito, mga pang sandaan na lang to. Cutter ano? Sandaan na lang yun dito, oh. Yan. Cutter. Tawag dito. Kiwi Pash. Ano to? Yung parang ano? Beep. Magkano naman to? Yung beep. thirty pesos. Yan, thirty pesos. Ito, may pang mga Walkman dito, meron. fifty. Yan, meron dito. Cassette tape din to. Pwede sa cassette, parang cassette tape siya, no? Nilagyan ng cassette tape. fifty. Yan, oh. Mga wire meron dito. Ang ganda nito. Maliit na lang para. thirty, oh. Pang mga pang collector guys, thirty pesos lang yan dito. Yun, oh. thirty pesos. Ito, power bank. Ano to? Kuya Joseph, one fifty to? Charger?
Charger ng laptop.
Ah, yun. Charger ng laptop, one fifty. Guys, mga naghanap ng charger ng laptop, meron dito. Sa latag ni Kuya Joseph, yan, oh. one fifty pesos na yan dito. Talagang sulit na mga latag dito. Yan, mga charger, mga wire, meron dito. Sa inyo rin to, Kuya Joseph? Sa inyo rin? Ayan, oh, napakarami. Mga Andito, mga remote control. Meron dito, mga remote control. Ito yung mga air pan, mayroon dito. Yan, mga latag ito. Mga ano ng kandila, lagay ng kandila, mayroon dito. Baka magustuhan niyo yung mga ganitong latag, mayroon dito. Sa mga latag ni Kuya Joseph, yan, oh. Mga ilaw, mayroon din. Yan natin dito guys, oh. Yung mga tama, yung mga charger dito, fast charger mayroon dito. Sa fast charger, thirty, forty, fifty, yan. Eh dito, sa ano, yung lagay ng kandila, fifty yan guys, oh. fifty lang yan dito. Sa mga latag ni Kuya Joseph, yan, mga wiring, charger yan dito. Yan, mayroon dito. Available guys, oh. So hindi na kayo mag-asawa dito, talagang marami kayong mapipili dito, mga ganitong latag na available sa ngayon. Dito mga selfie stick. Meron dito mga selfie stick. Ayan, selfie stick, mga bag, mga Louis Vuitton na bag, mayroon dito sa mga latag ni Kuya Joseph guys, oh. Yan, talagang sulit hanggang doon. So ito yung mga latag niya ngayon sa dulo, dito sa may Carmen Planas. Pagka pagpunta kayo dito, ay dulong-dulo lang sila. So, maliban dun sa unahan, mayroon din dito mga latag sa ngayon na napasadaan natin ngayon guys sa dulo ng Carmen Planas na inyong mabibili guys, oh. Yan, sulit na sulit mga latag dito. Ilan yan sa kabilang side na yan, no? Yun yung pinakadulo na doon sa may simbahan. Yan, pinakadulo ng simbahan na yun. At ito yung mga latag ni Kuya Joseph dito. Kuya Joseph, salamat. Salamat. Oh, oh, salamat. Yan, eh, Kuya Joseph guys, yung ano dito, naglalatag yan. At uh, pupuntahan natin dito. Balik na tayo din sa kabila guys para sa uh, ibang latag din doon sa kabila guys. So yung mga ayan dito, yeah guys, mga latag ni Kuya dito ng mga panalong latag dito, mga microphone. Dito lang yan sa mga latag ni Madam Bente. Yan. At uh, ito makikita niyo mga latag dito na meron dito sa ngayon, no? Mga microphone. Yan. Ito baka magustuhan niyo ito guys, yung mga ganito. Yan, mga ano to, yung pang-ahit. Meron dito, pang-ahit. Ito, wala nang laman to. Ito yung mga Bluetooth na speaker. Eh. Magkano to dito kuya? Ah, twenty. twenty. Magkano pa kaya? Ah, oo nga, no. Kaya ano, ma matsyempohan mo dito. Pang iPhone to? Ah, yung pang iPhone to is twenty pesos. So, yun. twenty pesos. Yan. Napakadami dito, twenty twenty pesos lang. Yan. Headset, twenty pesos. Ito, mga ano, pang wipe, ano to, yung Pang wifi camera, yan, oh. Meron dito guys, oh, yan. Magkano naman to? Yeah. fifty. Yan, oh. Mga naghanap ng mga C C T V, fifty pesos. Yan, fifty pesos yan, oh. Dito yung mga napakadami dito mga wire, mga wire. Pili na lang kayo dito guys yung mga camera. Pasadaan na ito, mga, mga camera rin dito. Mga charger. Ito mga camera, oh. Yan. Available dito mga camera nila na Kodak. Yung mga China. Oh, meron pa rin dito mga Kodak na camera, oh. Ayun, oh. Camera. Guys, ah, baka magustuhan to. Ito yung mga meron din sila ditong portable na rewinder sa mga camera. Tapos uh, meron dito, yan, oh. Tapos ito may Minolta rin dito guys na mabibili nyo rito. Napakadami, oh. Mga may camera to na meron dito, Minolta Minolta aspherical lens meron dito. Yan. Yan, baka magustuhan nyo to guys, ha. Magkano dito, sir? Uy, fifty lang dito. Yung mga camera na ganito, fifty pesos lang. Yan. Dito yung mga pang-collection. Pwede nyo mga pang-collection guys, meron dito. Ayan, oh, mga charger. Yan, oh, mga charger meron dito. Tapos keyboard, meron din dito. Ayun, keyboard, oh, napakadami. Dito yung mga belt, meron din dito. Ito yung mga panahon pa to ng ano. Pwede lagayan ito ng mga inumin. Ito yung mga nakikita natin sa mga western movies. Ito yung mga ganito. Yan, pwede rin ito yung mga ginagamit no sa sa giyera guys. So ito yung mga dala-dala nila dito na maliit. Nilagay ng whiskey o kaya mga inumin. Meron dito. Yan, yung mga globe charge, ano rin, mga wifi. Prepaid wifi meron dito. Yan, mga headset meron din dyan. Oh. Yan guys, baka may magustuhan kayo dyan, nandito. Meron sila dito mga available na mga ganito na mabibili nyo rito.
Huwag gumagana yan, boss.
Yan.
Ha? Oo.
Yan. At dito may mga solar lamp din sila dito. Yan, mga solar lamp na mabibili nyo rito, available dito. Dito sa mga latag ni Bandang Bente, may mga relo din na mabibili rito. Yan, mga relo. Yan. Tapos ito mga beep. Yung mga nag-ano dyan, gumagamit ng beep, meron dito. Ayan, oh. Ayan, mga beep. Napakadami dito.
Mga power bank na mabibili nyo dito guys. Oh. Meron itong power bank. Power bank. Mga sapatos. Meron dito mga sapatos na available sa ngayon. Dito ay mga latag ni Kuya Joseph na mabibili nyo rito. Yan. Magmula dito sa mga sapatos. At itong mga, ito, binibenta lang din dito ng two fifty. Itong Toshiba na, na meter. Yan, two fifty hanggang two hundred. Last price yan guys. Yan, ito yung mga mini pan na mayroon dito na inyong mabibili sa mga latag ni Kuya Joseph. Yan, oh, sulit na sulit. Mga nandito ngayon mga charger, yan, oh. Charger. Meron dito mga fast charger na fifty pesos lang yan dito. Yan, ayun dito pa may mga meron mga fast charger. Tapos mga pandikit, meron din dito, mga relo. Meron dito sa mga latag ni Kuya Joseph. Ayan. Ito yung mga naghahanap ng mga toys, mga Captain America, mga karakter na mga laruan guys, meron dito. May mga electric, alam niyo sa mga flashlight na meron dito na inyong mabibili. Oh. Tapos itong ito, yung relo na maliit lang yun. Yan, meron din dito.
Hindi, yung kulay puti, original yun.
Yan, oh.
Oh.
Ito, meron dito smartwatch, tapos power bank na binebenta rito guys.
Wala pang karga yan, sir.
Oh. Yan, ito yung mga latag sa ngayon ni Kuya Joseph. Na punta lang kayo dito guys sa mga latag ni Kuya Joseph. Araw-araw available po sila dito. Yung mga ganitong latag sa ngayon. Ang haba guys, ang laki ng la mga latag dito ngayon. Mahaba ngayon latag nila dito. Kasi hindi umulan ngayong araw ng Huwebes. So maraming latag sila dito sa ngayon. So ayan, sulit na sulit ang mga latag dito sa latag nila Kuya sa Madam Bente. Ayan, kabiyan yung ating update dito. Ngayong araw ng Huwebes dito sa may Carmen Planas. Mga panalong latag ngayong Huwebes, July thirty-one, twenty twenty-five. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channels, ay paki-subscribe lang po para lagi kayo ma-update kung may mga latest video upload tayo. So maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. So bye-bye na po.